Ayon sa isang cancer expert, dalawang pagkaing malinaw na kaugnay ng cancer, paalala lalo na sa mga nakatatanda. Marami na tayong narinig, bawal ang asukal, masama ang gatas, iwasan ang karne kasi baka bumalik ang cancer. Tama ba o isa lamang itong modernong pananakot sa social media? Ang dami ng health gurus online, minsan sa dami ng bawal ay nakakatakot na kumain. Pero may isang totoong expert na nagsalita, si Doctor Amy, isang cancer researcher at cancer survivor, na labinlimang taon nang tumutulong sa mga babae na makarecover at manatiling cancer-free. At ayon sa kanya, dalawa lang ang pagkain na malakas ang ebidensyang at may malinaw na koneksyon sa cancer. Malamang hindi ito gaya ng akala mo. Kung ikaw a senior na, mas lalong mahalaga ang impormasyong ito kaya't panoorin hanggang dulo. Sa video na ito, ipapaliwanag ko kung ano ang dalawang pagkaing ito, bakit ito mapanganib batay sa siyensya at paano mo mapoprotektahan ang sarili mo nang hindi kailangang matakot sa lahat ng kinakain mo. Isang munting kahilingan kaibigan bago tayo magpatuloy, kung bago ka pa lang sa channel ko, mangyaring pindutin ang subscribe button at i-like ang video upang mas marami pa ang maabot ng videong ito. Dako na tayo sa dalawang pagkaing may koneksyon sa cancer. Una, processed meats, hindi basta karne, kundi yung pinroseso. Nahulaan mo ba? Ano ang ibig sabihin ng processed meat? Ito ang mga pagkaing gaya ng hotdog, bacon, tocino, ham, longganisa at mga delatang karne. Ang mga processed meat na ito ay karaniwang dumaan sa mga proseso ng pagproseso tulad ng pag-aasin, pag-uusok o pagdaragdag ng mga preservatives upang mapahaba ang kanilang shelf life at mapabuti ang lasa. Dahil dito, maraming tao ang nalululong sa kanilang masarap na lasa at madaling paghahanda, subalit may mga pag-aaral na nagpapakita ng mga posibleng panganib sa kalusugan kapag labis ang pagkonsumo ng mga ito. Kabilang sa mga issue ang pagtaas ng panganib ng ilang mga sakit tulad ng cancer at cardiovascular diseases, kaya't mahalaga na maging mapanuri at maingat sa ating mga kinakain. Ayon sa World Health Organization, classified na ito bilang Group one carcinogen, ibig sabihin may malinaw at consistent na ebidensya na ito ay sanhi ng cancer, particular na ang colorectal cancer. Ang ganitong uri ng cancer ay isa sa mga pinakakaraniwang uri na nararanasan ng mga tao sa buong mundo at mayroong mga salik na maaaring magpataas ng panganib ng pagkakaroon nito. Isang mahalagang hakbang sa pag-iwas ay ang tamang pagkontrol sa diet at pamumuhay, kasama na ang pagbabawas ng consumption ng processed meats na kinokonsiderang pangunahing sanhi. Dagdag pa dito, ang regular na screening at check-ups ay inirerekomenda para mas maagang matukoy ang potensyal na mga senyales ng sakit at maagapan ito bago pa man lumala. Kapatid, nais kong marinig mula sa iyo. I-type ang isa sa mga komento kung excited ka sa mga ibinabahagi namin o i-type ang zero kung nag-aalinlangan ka.
Ang iyong feedback ay mahalaga, kaya't ipaalam sa amin kung saan ka nanonood. Bakit delikado ang pinrosesong karne? Naglalaman ito ng nitrates at nitrites na kapag niluto sa mataas na temperatura o natunaw sa tiyan ay nagiging carcinogenic compounds na maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng cancer at nagbigay diin sa pangangailangan ng masusing pag-aaral sa mga pamamaraan ng paglikha ng mga pagkain at kung paano ito maiiwasan. Mataas din ito sa sodium at saturated fat, mga factor na nagpapalala ng inflammation na nagdudulot ng iba't ibang problema sa kalusugan kagaya ng hypertension at cardiovascular diseases na maaari ring makaapekto sa ating pangkalahatang kalusugan at pamumuhay. Hindi ito ibig sabihin na hindi ka na kailanman kakain ng karne. Ang totoo, ang problema ay nasa proseso, hindi sa karne mismo. Maraming tao ang hindi alam na ang paraan ng pagproseso at paghahanda ng karne ay may malaking epekto sa nutrisyon at kalusugan. Mas ligtas ang fresh lean meats o plant-based alternatives dahil ang mga ito ay mas mataas sa mga benepisyo tulad ng mga bitamina at mineral, habang mababa sa mga additives at preservatives na madalas na nagiging sanhi ng mga sakit. Sa katunayan, makakahanap ka ng maraming masustansyang opsyon na hindi lamang masarap kundi nakakatulong din sa iyo na mapanatili ang balanseng dieta. Narito ang dapat mong gawin. Limitahan ang pagkain ng processed meats sa isa o dalawang beses lang kada buwan upang mapanatili ang magandang kalusugan, maiwasan ang mga posibleng panganib sa puso at mas mapalawak ang kakayahang makatikim ng mas sariwang pagkain na puno ng nutrisyon. Pumili ng isda, manok, tofu o munggo bilang daily protein source na makakatulong sa iyong pang-araw-araw na nutrisyon at kalusugan. Pangalawa, alak, ang tahimik pero tiyak. Kapatid, alam mo ba na kahit isang baso ng alak araw-araw ay sapat na para tumaas ang cancer risk? Ayon sa mga pag-aaral, ang sobrang pag-inom ng alak ay nauugnay sa iba't ibang uri ng cancer tulad ng cancer sa suso, atay at bibig. Sa kabila ng mga paniniwala na ang kaunting alak ay maaaring maging kapaki-pakinabang, ito ay may mga panganib na hindi dapat ipagsawalang bahala. Mahalagang maging maingat sa ating mga pag-inom at isaalang-alang ang epekto nito sa ating kalusugan, lalo na kung ito ay bahagi na ng ating araw-araw na pamumuhay. Ang impormasyon na ito ay nagpapalakas ng pangangailangan na pag-isipan natin ang mga desisyon natin pagdating sa alak, kahit na ito ay tila walang masama sa unang tingin.
Ayon sa American Cancer Society, ang alak ay may direktang koneksyon sa anim na uri ng cancer, kasama na ang breast, liver at colon cancer. Ang mga pag-aaral ay nagpapakita na ang pag-inom ng alak, kahit na sa katamtamang dami, ay maaaring magpataas ng panganib sa pagbuo ng mga cancer na ito dahil sa mga carcinogenic compounds na matatagpuan sa mga inuming nakalalasing. Bukod pa rito, ang labis na pag-inom ng alak ay nagiging sanhi ng iba pang mga komplikasyon sa kalusugan tulad ng liver cirrhosis at iba pang sakit na maaaring magpataas ng tiyansa ng cancer. Sa ganitong konteksto, mahalaga ang pagkakaroon ng wastong impormasyon tungkol sa epekto ng alak sa kalusugan upang makagawa ng mga tamang desisyon na makatutulong sa pagliligtas ng buhay. Bakit mapanganib ang alkohol? Binabago nito ang paraan ng pagpoproseso ng katawan sa estrogen, isang hormone na may kinalaman sa breast cancer, particular na sa pagtaas ng panganib ng sakit. Ang labis na pag-inom ay maaring makapinsala sa atay at sa kabuuang kalusugan na nagiging sanhi ng iba't ibang problema sa pag-regulate ng hormone sa katawan. Ang pag-inom ng alkohol ay hindi lamang nagdudulot ng panandaliang epekto sa ating katawan, kundi pinipinsala rin nito ang D N A sa ating cells. Ang mga pinsalang ito ay maaaring magdulot ng malubhang problema sa ating kalusugan. Kapag nasira ito at hindi naayos, dito nagsisimula ang cancer at nagiging sanhi ito ng iba pang mga sakit na maaaring pumatay sa atin sa katagalan. Marami ang naniniwalang ang red wine ay healthy. Pero ang katotohanan, kahit anong uri na alak ay may dulot na panganib. Yes, kahit pa red wine, beer o lambanog. Sa kabila ng mga pag-aaral na nagsasabing maaaring may mga benepisyo ang pag-inom ng red wine tulad ng antioxidants na makatutulong sa kalusugan ng puso, mahalaga pa ring isaalang-alang ang mga posibleng panganib. Ang labis na pag-inom ay maaaring magdulot ng iba't ibang problema sa kalusugan, kasama na ang pinsala sa atay, depresyon at iba pang mga karamdaman. Kaya naman dapat maging responsable sa pag-inom at tandaan na ang moderasyon ang susi. Narito ang dapat mong gawin. Kung hindi mo maiiwasan, limitahan sa isang baso kada linggo, hindi araw-araw, upang mapanatili ang balanse at maiwasan ang hindi nais na epekto sa kalusugan at kalagayan ng isip. Mas mainam pa rin ang herbal teas, tubig, or fresh buko juice na puno ng sustansya at nakakatulong sa katawan kumpara sa mga inuming nagdadala ng alkohol na maaaring makasama sa kalusugan.
Bakit hindi kasama ang asukal, dairy o karne sa listahan? Ang daming viral warnings online tungkol sa ang asukal ay pagkain ng cancer cells, dairy ay toxic, ang karne ay direktang sanhi ng cancer. Pero ayon kay Doctor Amy at sa maraming pag-aaral, walang sapat at consistent na ebidensya na ang asukal o gatas mismo ay sanhi ng cancer. Sa katunayan, marami sa mga pag-aaral na isinagawa ay nagpapakita na ang ibang mga salik tulad ng genetics, dietary patterns at environmental influences ay may mas malaking epekto sa panganib ng pagkakaroon ng cancer. Bukod dito, ang nakakabahalang pag-uugali sa pagkain tulad ng labis na pagkonsumo ng mga processed foods ay tila mas may kinalaman sa pagtaas ng panganib kumpara sa asukal at gatas bilang individual na sangkap. Sa makatuwid, mahalagang suriin ang mas malawak na konteksto ng kalusugan at nutrisyon sa halip na nakatuon lamang sa mga partikular na pagkain. Ang sobrang asukal ay masama dahil sa obesity at inflammation na maaaring magdulot ng iba't ibang uri ng sakit, kabilang na ang diabetes at sakit sa puso, pero hindi ito direct carcinogen. Mahalagang maunawaan na ang asukal ay kailangan ng ating katawan para sa enerhiya at mga proseso ng metabolismo, huwag lang sobra. Gayunpaman, ang labis na pag-inom ng asukal ay nagiging sanhi ng mga problema, kaya't dapat itong maging balanse ang pagkonsumo nito. Tungkol sa dairy, may mixed findings ang mga pag-aaral. May ilang presumptibong ebidensya na maaaring konektado ito sa ilang uri ng cancer, ngunit hindi pa ito klasipikado bilang cancer-causing, kaya ito ay mananatiling bahagi ng dieta, basta katamtaman lamang. Ang pag-alam sa mga epekto ng iba't ibang pagkain ay mahalaga upang mapanatili ang kalusugan at maiwasan ang mga sakit sa hinaharap. Ang katotohanan, hindi lahat ng kontrobersyal ay totoo. Mas maiging balikan ang siyensya sapagkat ito ay nagbibigay ng batayan at ebidensya na makatutulong sa ating pag-unawa sa mga issue. Ang mga impormasyon na hindi batay sa katotohanan ay maaaring magdulot ng pagkalito at takot sa mga tao. Sa halip na agad na maniwala sa mga pahayag na kumakalat, mahalagang suriin ang mga pinagkuhanan ng impormasyon at tingnan kung ito ay sinusuportahan ng mga eksperto sa larangang ito. Ang pagbalik sa siyensya ay hindi lamang nagpapalalim sa ating kaalaman, kundi nagbibigay din ng tiyak na gabay sa pagbuo ng ating pananaw ukol sa mga kontrobersyal na usapin. Paano protektahan ang sarili mo nang hindi nabubuhay sa takot? Alamin ang totoo mula sa haka-haka. Kumain ng balanseng pagkain, prutas, gulay, whole grains at tamang protina na lahat ay nagbibigay ng mga kinakailangang nutrisyon para sa katawan. Mahalaga ang mga ito hindi lamang para sa magandang kalusugan kundi upang mapanatili ang tamang timbang at maiwasan ang iba't ibang sakit.
Mag-ehersisyo at uminom ng tubig araw-araw upang mapanatili ang hydration at makuha ang mga benepisyo ng pisikal na aktibidad, tulad ng mas mahusay na sirkulasyon ng dugo at pagsunog ng calories. Isama ang mga aktibidad tulad ng pagbibisikleta, pagtakbo, o kahit simpleng paglalakad sa iyong pang-araw-araw na routine. At higit sa lahat, iwasan ang dalawang ito: processed meats at alak sa kabila ng kanilang kasikatan, dahil ang mga ito ay nauugnay sa mas mataas na panganib ng iba't ibang mga kondisyon sa kalusugan, kasama na ang sakit sa puso at cancer na maaaring makaapekto sa iyong pangkalahatang kalusugan at kapakanan. Hindi mo kailangang matakot sa bawat pagkain. Ang kailangan mo lang ay kaalaman at disiplina dahil sa huli, ikaw ang bantay ng sarili mong kalusugan. Ang maayos na pag-intindi sa mga pagkain at ang kanilang mga benepisyo ay makakatulong sa iyo na pumili ng masustansyang opsyon. Isama ang tamang balanseng dieta at regular na ehersisyo sa iyong rutina at unti-unti mong makikita ang pagbabago hindi lamang sa iyong katawan kundi pati na rin sa iyong pangkalahatang kalagayan. Huwag kalimutang makinig sa iyong sariling katawan. Ang bawat individual ay may kanya-kanyang pangangailangan at ang pagbibigay pansin dito ay susi sa matagumpay na pamamahala ng iyong kalusugan. Kung nakatulong sa iyo ang video na ito, ay like mo at i-share sa iba. At huwag kalimutang mag-subscribe sa Gintong Kalusugan kung saan ang bawat impormasyon ay may malasakit.